Yan, ano ng ano, Jesus Miracle Crusade, JMC. Ayun oh, lahat yan oh, dun yan sa ano, Miracle Crusade. May event pala rito sa AI, ano, sa may PICC, CCP, sa may ano, Aqua, ano ba yun? Ito nga, layo, layo rin oh. Mangaldan, Dagupan. Ang dami oh, puno yung sasakyan, walang parking kaya nagbalay na. Balay parking na kami oh. May nawawala pa. Oh, may missing pa. Ano, wala signal dito sa labas. Kailangan sa loob. Sa puno oh. Wala akong maparadahan kaya ano, pabalay tayo sa ano, sa hotel. Wala eh, oh, puno. O kahit sa ano. Eh, sa matikitan tayo, magpa-parking na lang, balay na lang. Matras. Wala na oh. Kahit saan ka pumunta dyan, puno. Pati hotel, puno na. <laughs> Layo. Pati hotel, puno na yung parking.
Bade, bade.
Mali yung pasok na. Oh, grabe oh. Dami pa sasakyan. Oh yan, shoutout sa mga ano natin, subscriber, pati sa Union Bank, shoutout. Kay Pablo Lago, kay FPJ. Yan, sa mga batang 19, shoutout sa inyo. Dito tayo ngayon sa Manila Hotel, traffic. Putsa, puno. <laughs> Puno. Hindi ko na makita yung sasakyan ko kung nasaan. Bahala na mamaya, papakuha na lang natin yan. Wala oh. Oh, kahit saan ka pumunta. Puno, ang init pa rito. Pasok pa ako sa loob, mainit dito sa labas. Hindi ko makita sasakyan ko.